Ayan, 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 ayan. Video ko ng video. Hindi pala na naka-video. Hindi ko pala na-touch yung video. Ayan, wagyu, wagyu. Kawawa naman yung hipon. Baluktot na, hindi pa kinakain.
Hoy! Ang ganda ng sopa namin, magsiupo kayo.
No, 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 no.
Ang ganda ng sopa namin dito, bakit nandiyan kayo?
Mamaya yan, pagbusog na, sir.
Yan ang signature. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Wagyu, wagyu, wagyu.
No, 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 no.
Tinitingnan ko ilang minuto na yung video ko, yung pala hindi nakatus.
Yan, nananahimik na. O, tumatalab ng wagyu. <laughs>
<laughs>
Wala epekto ng wagyu.
Sir, may pantahimik ba itong wagyu mo?
Gising ng maaga bukas.
Mga lalab, mga lalab!
Masa-masa.